Oh, <laughs> quality to.
Nadali mo, lakay.
Oh, ganda. Ayun oh.
Ayun, malinis pa.
Napakaganda mga kainsan oh.
Makapal pa.
Ayun, ang kapal. Oh.
Pwede, pwede.
Pwede, pwede.
Quality.
Paglulutuan natin to ng bulalo, munggo, sinigang, lahat ng klase ng may sabaw.
Sinigang, munggo. Pang dalawang kilo na yung lakay.
Ayun oh, ganda. Ayun mga kainsan oh, mga tropa. Ang gaganda ng mga nakuha oh. Bro. Wala.
Pwede na tayo mag
Grabe, grabe naman yung mga nakuha nyo. Ay sus, panalo.
Oh, tara, mga mga kainsan dyan. Pupunta tayo ngayon dito sa Tambakan, dito sa Holi, para naman makita natin yung mga secondhand na mga gamit natin.
Yon.
Yes, yes.
Oh, nakarami na ba kayo mga lodi?
Marami na.
Yes, ah!
May nai-box na nga eh.
Ayun oh.
Ikaw ba?
Ito magkano pala?
Oo.
Naghahanap pala ako ng pampababox ko.
Eh, eto, eto first first time niyang ano, first time niyang magpa-box.
Oh, mga kasama. O, shout out pala kay Lester mga kainsan, si Master Bro Bumbales, Leonard, Kimot.
Yo.
Oh.
Yo.
Yan, sila mga bakal boys na kasama natin mga kainsan.
Ah, yung iba, nag-E M L pa.
Usual, cameraman, Lakay.
Ah.
So mga kainsan, pupunta ulit tayo sa tambakan ngayon. Dadagdagan po natin yung ating uh, nakuha nung nakaraan. So mainit po mga kainsan, no? Yung mga kasama natin, nauna po dun sa tambakan. Bale, ano ngayon mga kainsan, apat po tayo ngayon. Sana makarami po tayo. Let's go! Ang dami natin ngayon. Dapat morning.
Hey, hello.
Oh.
Morning.
Yes. Dami ngayon ah. Hello there.
Ito isa.
Uy.
Ito agad, isa.
Nakachamba agad ni Lester oh. Ano yun, Brad? <laughs> Ayos ah.
Ah, yes, sir.
Naka one zero agad oh. Uy, ito pa oh. Ang dami oh.
one zero, may pa isa, meron pa isa.
Ito, ang dami, dami.
Meron pa ako nakita dun, boss.
Ito oh. Oh. Nakachamba si Lester mga kainsan. Meron agad. Ito pa isa oh. Yan oh. Ayan. Pa rin. Ayun mga kainsan oh. Oh, chamba.
Pwede ba yung takip? Pwede?
Pwede yan.
Chamba. <laughs> Sa mga ano mga kainsan, mga naghahanap po ng mga secondhand na gamit. Uy, stainless ah. Tingin lakay. Ang ganda oh.
Bago pa.
Parang yung nakuha namin nung nakaraan ah.
Yung takip dito yung hinahanap ko nga eh.
Oh. Ayun oh. Ayan, hanap tayo ng takip dyan.
Siyempre, Lester kanina.
Ayun mga kainsan oh. Punta, punta na po kayo mga kainsan dito. Habang marami pa.
Babakbak.
Tingin, patingin. Oh.
Nagbabakbak naman.
Hmm.
Pangit. Ito, maganda isa.
Ito maganda to oh.
Solid, oh.
Quality oh. Non-stick pan. Ayos.
Nagbabakbak.
Oh, may pressure cooker mga kainsan oh.
Ganda, pressure cooker.
Tommy, pressure cooker.
Mabalik pa yata.
Patingin, patingin.
Oh, laki-laki mga idol.
Oh, laki oh. Pressure cooker mga kainsan.
Oh, kompleto pa mga idol oh.
Tingin, patingin. Oh, may rubber, may may pin.
Tatay mo man.
Ano?
Oh. Panalo na naman yung pressure cooker ni Tommy. Kimot.
Oh, nice one.
Nice. Patingin. Oh, naglalak. May pin pa. Tingin yung pin na mga kainsan. Yung pin, yung pin.
Hmm.
Ayun oh.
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 Good ah.
Panalo, panalo si Tommy mga kainsan. Meron ulit siyang nakuha.
Pangbulalo.
Pangbulalo.
Hindi ko nakita yan ah.
Eh, try mo hugasan, Tommy. Bro, hugasan mo nga bro. Ayan, hugasan natin mga kainsan. Ayan mga kainsan, sa mga naghahanap po ng pangbagahe na secondhand na gamit. Ayun oh, pressure cooker. Oh, kompleto. Hmm. Yan. Ayun oh. Ganda. Pressure cooker na yan mga kainsan. Yun. Yun, nakadalawa na oh, quality oh. Uy. Grabe ka naman, Brad.
Oh, shit.
Grabe ka naman.
Dalawa agad yan, boss.
Makikipag-unahan pa yan.
Brad oh, parang yung nakuha mo nung nakaraan ah.
Dalawa yan, matibay. Matibay, matibay.
Diba? Diba yan, Brad?
Jay!
Quality.
Jay!
Oh, mga kainsan. Grabe.
Jay!
Grabe yung dalawa nakuha niya mga kainsan oh. Hmm.
J J! Oh. Ganda oh.
Oh, di ba?
Ibisan
So bro, ito man si Master mga kainsan, bro Bombales, Michael Bombales. Ayun oh, stainless.
Ayun, meron pa dun, oh.
Saka lumi yung ano niya. Oh, di ba? Ayun. So mga kainsan, oh, binalikan namin yung mga malalaking takuri. Ayos. Nandito pa mga kainsan, saka may mga naidagdag pang mga stainless. Saka lumi. Yan sila kay Jonard mga kainsan, oh. Yo. Madami pa dito mga kainsan, punta na po kayo. Ito pa oh. Stainless oh.
Kinuha ko kanina.
Saan?
Tap.
Ayun. Shoot.
Eh, walang takip, sayang.
Saan? Hey, kukuha tayo dyan.
Yun lang yan. Hanap ka lang ng handle.
Marami pa. Ang gaganda.
Ganito yung nakuha ko eh.
Ayaw nyo pa yung ng ganito, pangbagahe na. Arat na mga kainsan.
Tusok-tusok ka pang baga.
Paunahan po dito.
Nasaan na kaya yung mga nagme-message sa akin na pupunta dito? Yan. Tanghali na po. Kaya medyo mainit.
Pressure cooker lang.
Basta mag-iingat po kayo dito habang naghahalongkat kasi medyo
Hindi nyo nakita yung pressure cooker doon?
matatalas. Wala na bro, baka nakuha na.
Wala naman, di ko mahanap.
Wala. Hindi nyo mahanap. Tabi lang yun eh.
Baka nakuha na yon.
Saan ko nilagay?
Ayun oh. Ito pang bulalo oh. Hmm. Alumi. Try natin hugasan ulit mga kainsan para makita nyo po kung gaano ka-quality yung mga nakukuha natin dito na kalakal. Yan. Ayun oh. Oh. Sabi ko nga mga kainsan, wala nang mag-arte-arte pa kung ganito kaganda yung mga kalakal. Di ba bro?
Hmm.
Oo.
Kinuha ko agad eh. Grab agad eh.
Ito, mabibili nyo lang ho dito siguro mga seventy o fifty lang ho ito. <laughs> Ito pa yung isa, oh. Oh. Siyempre, panalo si Liza. Unang unang sama niya ulit ngayong buwan na to. Matagal ding hindi sumama mga kaisan. Hmm. <laughs>
Lagi ng tanghali nagigising.
Oh. Ang ganda oh, non-stick pan. Oh, pala nga bro.
Ganda to.
Yun. Oh.
Ganda to pang, pang itlog.
Grabe naman. Grabe naman Brad. Yung isa pa, yung isa pa. Oh, ito pa yung isa mga kaisan oh. Malalim to. Pwede na kayo magluto dito ng mga kahit anong ano, sabaw, may sabaw, paksiw, sinigang. Mm. Adobo, kumpleto, pang pansit din to. Oh. Lagi kong sinasabi sa aking vlog mga kaisan, hindi porket na sa abroad, di ba bro?
Yes.
Eh, kailangan laging bagong mga gamit sa bahay. Oh, napakaganda nito.
Sabon ba yan?
Hmm. Yun po, magsipag lang po kayo sa ano, paghahalongkat. Makakarami po kayo ng ganitong pangbagahe. Oo, siguro pwede na yun bro. Yan, baka maki, baka makita, baka mas lag, ano, hindi na ibibigay yan. <laughs>
Hindi na ibigay pagka sobrang ganda ng pagkakalinis.
Sabi niya, baka sabihin, nakalimutan namin yan ah. <laughs> Hindi namin bebenta yan. <laughs> Ganyan yung nakuha ni Bro Bombalis nung nakaraan ah. Oh, ang kintab oh.
Oo.
Grabe naman. Hmm. Kita mo nga Brad. Oh.
Oh, ganda oh.
Ganda naman sa likod. Ayun oh. Oh.
Ito nahalong.
Nice.
Ayan nakuha mo bro.
Tinatry ko to.
Oh,
Ayos pa.
ayos pa, di ba? Ayan na. Ayos mga kainsan, no? Mga tropa. Ang gaganda ng mga nakuha, oh. Bro. Wala.
Pwede na tayo mag-soup.
Grabe, grabe naman yung mga nakuha nyo. <laughs> Ay sus, panalo.
Naman. Pressure cooker.
Grabe naman yung mga <laughs> grabe naman yung mga nakuha nyo mga bro. Hmm, quality. Sus.
Ito, ito, pressure cooker.
Ano sa'yo bro? Rice cooker kay Tommy mga kaisan, si Brother Michael.
Pang sinigang.
Oh, pang sinigang, mga stainless.
Takure, takure.
Brother Junard. Saan mo yan bro? Grabe naman yung nakuha mo. Stainless. Grabe.
Yo, takure.
Saka takuri. Ito yung binalikan namin na isa mga kaisan. Quality. Oh, mga bago. Si Lester naman mga kaisan, no. Chamba. Ayun, yun, yung pa yung isa.
Ay, ay, pangit yan, ayoko na nga.
Sus. Oh.
Ito, kasya, oh.
Ayaw nyo pa.
Kasya.
Grabe naman yan.
Ito, yung partner nito, Lakay, nakagaya nito, ay kagaya nito.
Ah.
Set yan.
Ah.
Nasa akin yung set nito.
Ah.
Ito. Kaya hindi ko kinuha to kasi gawa ng kinuha ko yung takip niya.
Grabe. Ang gaganda ng mga kalakal dito mga kaisan.
Oh, yan. Sakto ngayon yan.
Sakto na yan. Oh, arat na po mga kaisan sa mga malapit lang po dito sa ano, sa huli. Taichung. Mga naghanap po ng pangbagahe.
Lalagyan ng yelo.
Sulit na sulit po dito mga kaisan, no. Nakachamba na naman ng mga tropa mga kaisan. Yeah! <laughs> Panalo na naman ng pangangalakal.
Ayaw, pangit daw. Bitawan mo, kukunin na naman yan. <laughs>
<laughs> Mga kaisan, dito na po tayo. Tapos na po tayong mangalakal dito. Balik na lang po tayo sa susunod na linggo para mangalakal ulit.
Two days, two days.
Wala na po kasi tayong O T, kaya dito lang tayo mag-O T, yung tambakan.